Single naman po ako. Mm. I guess siya rin. Ako, siguro na, na-develop din, din po ako. Opo. Ah, sino bang hindi mag mahulog din?
You fell in love with her.
Isang Miss Claudine Barretto, di ba? Napakalambing, napakaganda. Lahat ng i-wish mo nasa kanya na.
Ipinahayag ni Yasser Marta ang kanyang nararamdaman sa koneksyon nila ni Claudine Barretto. Sinabi ng Kapuso actor na si Yasser Marta na ang mayroon sila ng Optimum Star na si Claudine Barretto ay right love at a wrong time. Nagsimulang maging malapit sina Yasser at Claudine sa isa't isa dahil sa serye nilang Lovers, Liars. Nakita ang aktor na gumugol ng bakasyon kasama ang aktres at ang kanyang mga anak at umani ito ng mga haka-haka na higit pa sila sa on-screen partners. Napabalitang may romantikong koneksyon sa pagitan nila. Gayunpaman, sa isang panayam noong March, nag-react ang aktres sa mga chismis na nag-uugnay sa kanya kay Yasser at ibinahagi niya na hindi siya nililigawan ng kanyang leading man sa serye. Gayunpaman, pinuri niya ang aktor para sa kanyang personalidad at pag-arte. Sa isang panayam kamakailan sa Sarap Diba? Sa Trip to the Hot Seat segment, napili at tinanong ni Liezl Lopez si Yasser tungkol kay Claudine. Ipinagtapat ni Yasser Marta ang kanyang nararamdaman para kay Claudine Barretto. Inamin niya na na-develop siya sa aktres. Sinabi rin niya na sa scale na one to ten at ten ang pinakamataas, ten over ten ang closeness niya sa aktres. Tugon ni Yasser, "Well, sa closeness namin ni Miss Clau, ten talaga. Sobrang naging close kami, ginagawa namin yung Lovers, Liars. Talagang, oh, alam mo yun, ah, pati yung mga anak niya naging friend, kaibigan ko rin talaga." Dagdag na tanong ni Liezl, nagkaroon ka ba ng feeling sa kanya? Tugon ni Yasser, "Ako Miss Mina, I'm going to be honest. Totoo, ako naman, yung naramdaman ko at that moment, naging totoo ako, gusto ko rin naman talaga si Claudine. Parang hindi naman siya, sabi ko, kahit hindi siya si Claudine, kahit naman sinong lalaki, magugustuhan pa rin po siya. Bukod sa mabait, napakalambing, napakabuti ng puso niya." Follow-up question ni Carmina, "So, nagkaroon ka ng feeling sa kanya?" Off-cam. Diretsong sagot ni Yasser, "Single naman po ako. I guess, siya rin, ako, siguro na-develop din po ako." Sa isang kamakailang panayam sa Fast Talk ng King of Talk na si Boy Abunda, sinabi ni Yasser na umaasa siyang maibabalik niya ang panahon. Wish niya na magkasing edad lang sila ni Claudine. Ang aktres ay labimpitong taong mas matanda sa kanya. "Ako, kung maibabalik ko lang siguro, yung panahon dati sabay kaming nandito sa industriya, Tito Boy, sana bumalik ko yun. Yung, sabi sa kanta nga, right love at the wrong time, aniya. Ibinahagi rin ni Yasser ang mga katangiang yon na nagpa-inlove sa kanya kay Claudine. Sino ba ang hindi mahuhulog sa isang Miss Claudine Barretto? Napakalambing, napakaganda, lahat ng iwiwish mo na sa kanya na, pagbabahagi ng aktor.